Six years. Kung sa batang pinanganak, nagsasalita na yun ngayon. Nag-aaral siguro. Six years? Dami na rin nangyari, ano?
Biruin mo dyan, no? Six years na pala, nakalipas.
Six years, ang tagal na pala noon. Six years ago.
Pero ang bilis.
Ang bilis nga, oo.
Ito pa yung itsura ni PNoy nun.
Medyo makapal-kapal pa, no? Oo, pero eto rin yung itsura natin six years ago.
Easy!
Ayan, oh.
Oo, pogi pa rin.
Matindi. Pogi pa rin, syempre.
No.
Oo, oo.
Mga kapatid, dito po sa Word of the Lord, magbabalik tanaw tayo sa anim na taon ng Matuwid.
Daang Matuwid!
Naalala mo itong Quirino Grandstand?
Oh.
Dito siya una nagsabi ng
Huwag niyo akong subukan. Yun yun, di ba?
Hirap yun, tol. Hindi.
Kasi eh, sa Erap ba yun?
Ito, sinabi niya noon.
Kayo ang boss ko.
Daming naniwala. Lalo na nung nagkaroon pa ng ganito.
Walang wangwang.
Pero John, dito rin nangyari yun, ha?
Galing sa taas yung putok. Sunod-sunod na putok. Paolo.
Oo, tol, kakaupo niya pala noon, August twenty ten. Nako, dito nangyari mismo yung trahedya.
Si Mayor Erap pa nga yata yung nagsorry sa mga pamilya ng mga napatay eh. January twenty eleven, binatikos ka dahil sa pagbili mo ng Porsche. Kahit third hand lang at sarili mong pera pinambili. twenty eleven din nasimulan kang batuhin ang puna dahil sa umanong kabagalan at kawalan ng aksyon sa harap ng maraming issue gaya ng pagtaas ng presyo ng langis at sunod-sunod na mga kalamidad.
Eto, sigurado mamimiss nyo. Noy Noying!
Yung tinawag ka ng mga kritiko mo na tamad at mabagal kumilos sa mga bagay-bagay, kakauso lang kasi ng planking nito eh. Yung eighty-one days pagkaupo nyo, tinawag kayo ni Joker Arroyo dati na Student Council Government. Pero ilang Student Council na gobyerno ba ang nakapagpa-impeach ng nakaupong Supreme Court Justice, nakapagpakulong ng tatlong nakaupong senador, at nakapagpakulong ng isang dating pangulo, at nakapagpalusot ng R H Bill sa kabila ng ngaw-ngaw ng simbahan? Yun nga lang, yung pinangako mo na sana na pagpapasa ng F O I, anyari?
Nako, hindi ka na presidente.
Mm-hmm.
Mamimiss mo yung pinakamalaking fashion show sa Pilipinas.
Nako, yan ba yung taunang State of the Nation Address?
Oo, oo.
Nako, tol, change is coming. Baka pwedeng ganito na lang yung damit nila.
Yung tinatanong ng mga reporter kung sino ang suot nila at binibilang kung ilang palakpak ang magpapahinto sa talumpati mo at kung ilang beses ka rin uubo.
Siyempre, taon-taon may SONA. At tuwing SONA, pwede bang mawala ng mga rally? Siyempre, mamimiss mo yung taon-taon na sinusunog ng mga aktivista yung effigy mo dito sa Commonwealth.
Noy Noy Aquino! Tuta ng Kano! Noy Noy Aquino! Ibagsak!
E paano kaya ngayon? E friends na na nakaupo sa Malacanang ang kaliwa. Sisigaw pa rin ba sila na pabagsakin ng Pangulo? Magrarally din kaya sila pag pinalibing si Marcos sa libingan ng mga bayani?
Palagay ko, ito mamimiss ko.
Yung sinusumpa kayo ng lahat ng naiipit sa traffic, ng lahat ng pasaherong na biktima ng laglag bala. Friends mo kasi. Nga pala, magkikita pa ba kaya nila Rico Puno, Alan Purisima, and the rest of the K K K group? At ang mabagal na pagtugon dito, alala mo to.
Alam mo, tol, dito rin nangyari yung Million People March, di ba? Naalala mo yon?
Yung nabadrip ang tao sa P D A F dahil ang pera pala nila ay napupunta lang sa bulsa ng ilang mambabatas at kay Ma'am Janet. Naalala mo rin ba to? Nung diniklara ng Korte Suprema na illegal pala ang Disbursement Acceleration Program. Nako, ito malamang hindi mo makakalimutan. Mamasapano at S A F forty-four. At may humabol pa na Kidapawan Massacre. Six years, ang dami nangyari. Ang hirap i-compress sa isang maiksing video. Okay, sinasabi ninyo na iiwanan ng Pilipinas sa maganda ang ekonomiya na may halos one hundred billion dollars sa mas mayaman kaysa noong twenty ten. Laging sinasabi na bumango ang pangalan natin sa pandaigdigang kalakalan. Itong tanong ngayon, sino ang nakaramdam? Mga may-ari ng mall? Mga may-ari ng mga libo-libong kondo na biglang nagsulputan sa bawat sulok ng syudad? Eh ang daming walang matirhan hanggang ngayon. At ang dami naghahanap ng trabaho pagkatapos ng tatlong buwan. Trickle-down economics? Napatakan ba yung nasa baba? Hindi tumaas ang sahod ng manggagawa sa ilalim ng iyong pamumuno. Ang minimum wage earners, wala halos naramdaman. Nabito mo pa nga raw yung pension increase ng S S S at basic pay ng mga nurse. Never ka raw naging kakampi ng manggagawa. Ay, kasaysayan at panahon na lang siguro ang huhusga sa'yo, Mister Aquino. O baka naman masyado lang kami maangal. Tandaan, grabe rin naman ang batikos yun sa mami mo nung pagbaba niya. Pero nung twenty oh eight, nung pumanaw, eh iniyakan ng sambayanan. May bago ng Pangulo, pero among other things, ito ang kaibahan ninyo. Nung party mo simula ng termino, kumanta ka ng hit ni Freddie Aguilar na may lyrics na itong bago, kinantahan siya mismo ni Freddie Aguilar na sinabi na
Madilim na kahapon, ikaw ang mag-aahon. Sa piling mo, di ko mawawala ang korupsyon.